Grabe, nakaka-enjoy ah. <laughs> Nakaka-enjoy oh. Ah.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place.
Mga kabaslag, punta tayo sa Walter Mart Antipolo. Alamin natin ano bang mga paninda doon na wala sa ibang mga mall dito. Tara!
Sino kaya? Yun! Go, go, go! Nakuha ko na!
Off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I
Ayan mga kabaslag, dito na tayo sa Walter Mart. Dito sa front nila. Sa front nila makikita niyo yung, siyempre yung entrance. <laughs> At saka dito sa bandang unahan makikita niyo na agad dito yung KFC. Ayan o, KFC. Ayan. At saka itong BDO, Banco de Oro, may mga ATM machine din sila rito. 1, 2, dalawang ATM machine. Oh. Then dito yung parkingan nila rito, libre. Libre yung parking rito. So ilan-ilan na lang din yung mga mall dito may mga libreng parking. Dito yung mga parkingan sa may gitna, meron siyang bubong. Yun, dito tayo sa ano, dito tayo sa may bubong magparking para malilim. Ano kaya ang mga magagandang bilihan dyan sa loob? Hindi ko pa nalilibot yan eh. Okay.
Buti may natira pang para sa atin. Naka-reserve to.
Nilibipitan ah. Yan guys, lumipat kami ng pwesto. Dito kami sa may kabila. Total yung araw, papapunta na dito kaya. Yan. Kapag ka umaga siguro okay doon. Pero pagka ganitong pahapon na, mas maganda rin dito sa walang bubong. Kasi yung lilim nandito na. Yan.
Tara. Kaya, tara.
I can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
<laughs> Ha?
Hindi naman siguro kasi kaya mga barata, mga MP lang yan. Ay,
Dunkin. Zulu Coffee and Goldilocks, LBC, may LBC rin dito. Tingnan nga natin dito. Anong meron dito? Or Pacific, Mr. Quickie. EO. Kaya sakit tayo ng second floor. Tingnan natin kung ano yung meron dito sa second floor. Dito pala mga appliances, Abenson, ACE Hardware. Doon, Mr. DIY. Dito palang department store.
70% daw. 70% discount.
Mga bilihan ng mga damit. Alin?
70% discount.
Saan dyan? 70% on selected item.
Ito ba yun?
Tingin, 349, 350.
149? Ay, akala ko ito. <laughs>
70% na ba yan?
Ano ba yung 70?
Anxiety is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence.
50% off.
Have a fun, safe, and happy shopping.
350. Yun guys, mga pantalon slacks. Pwede rin kayong bumili rito. May mga barong din. Pagka nagsusuot kayo ng ganyan. Dito. Polo. Polo. Magkano ang polo rito? 500 pesos.
Superman. 149, no? Short. Ah.
Ito yung magaan lang na red lang.
Magkano yan? About 396. 86. May mura din ganito eh. Doon sa kabila.
Pambata.
Mga salamin.
Pambabae ba yan?
Oh.
Pambabae?
Ng mga damit.
399.
Kitchenware.
Buy one get one.
Mga laruan.
Dapat dito lang tayo maliit.
2-3.
50%.
Meron 2,000.
Yan o.
I just gotta get through, I just gotta get through, 'cause I feel like taking off.
Mga table. Tables and chairs. Ano yun?
Ha?
50% off. Ewan ko lang sa scooter, magkano kaya?
Siyempre, tatlo lang yung
Ito pala itsura ng DIY.
Mr. DIY.
Mr. DIY.
Always low prices.
Meron din sila rito na ano, tripod.
Bag reusable them to single-use plastic bags. It is the way to go. Leave them unattended. Thank you and stay safe always.
Mga kitchenware.
Mr. DIY. Always low prices.
Mga laruan na pambata.
Mr. DIY. Always low prices. You're tuned in to Mr. DIY Radio.
Mga ano,
Equal.
brick wall, ano, wall bricks. Kano halaga nito? 109. 109. 55. Ah, tingnan mo, may mga magagandang ano, parang pang bricks.
Ha?
Parang pang bricks ng wall.
Pangkama to eh.
Ganda, oh.
Pangkama yun eh.
Hindi, hindi to pang kama. Pang wall yan, oh. Pang wall to, 167, oh. Malaki yung sukat niya.
Oo nga, maganda.
Ganda to pang wall. Ito, ganda rin, oh. 55 pesos.
Ito, may kintab pa. Pero,
Mga school supplies, kuya, oh. Mga gamit, mga whiteboard. Ito, itong isa. Tingnan mo yung isa.
wala mga presyo eh.
Ito, itong maliit. Di ba ganito yung binili mo?
Ay, ito oh, 195.
195. Di ba ganito yung binili mo yung maliit?
Ganito.
Yan, tingnan mo mga presyo. 166, magkano sa las... Magkano yung binili? Yan guys, bibili daw ako ng ganito.
Kasi makakalimot.
Kasi dahil sa pagiging makakalimutin ko, kailangan ko isulat lahat ng mga ano ko dito. Schedule ko araw-araw. Yan guys, check natin yung price niya. Saan ba yan? Dito banda?
Di.
Ito.
Yung barko.
Yan o.
99.
99 pesos.
Ay.
Welcome. <laughs> Wow, ganda. Ganda naman ito, mga ano. Magkano ganyan? Merong 800, merong 1,150.
Mr. DIY cares for your health and well-being. Wear your face mask at all times and observe a 1 to 2 meter social.
Ganda. Mga ano, manibela.
Mabuhay, mga ka-Mr.
Steering.
DIYers! Mr. DIY is celebrating Proudly Made in the Philippines. Proudly Made in the Philippines. This September 1 to 30, 2022.
Tripod na maliit.
Enjoy up to 30% discount on
159. Mga mating ng sasakyan dito.
DIY offers a wide range of products for everyone's needs at the lowest prices.
Upuan ng bike. Helmet.
Mr. DIY Radio.
Helmet ng bike.
Hindi ko agad nakita.
Mga pangsasakyan lahat ito.
Kala ko sa babalik.
Ito pang karwas, oh. Pag yung hagdanan kapag makakarwas ka, 1,650.
Ang harap.
Ganyan kataas. Di ba pag di na kayang sampahan ng ano? Guys, ayan, charger ng sasakyan, oh. 149 pesos ang isa. 149.
Wall clock. C10.
10. Mura nga yun.
Ito, 296.
Yung mga tiga 200 namamatay na.
254. Ganda. Ganda to. Ito maganda. 470. Mga pang ano to. Pang gardening.
You're listening to Mr. DIY Radio on Mr.
Yung binili ko nung nakaraan, oh. Magkano kaya dito to?
Hindi, manipis yan.
Ha?
Manipis.
Manipis din yun, binili ko eh. Manipis yung binili ko dun nakaraan.
Ganito?
Oo.
Stock.
Ito mga appliances. 37,000, no?
Hindi, wala tayong laro.
Gusto niya maglaro nito? Kaya?
Ha? Gulat na gulat. Ngayon lang ulit kayo kasi nito makakalaro. Eh, tara, laro tayo.
Nakakuha siya. Isang piraso lang eh.
Wait lang, wait lang. Pantay natin. Dito.
Ay mo, baka maano siya.
Ba't wala?
Isa lang yata eh.
Ay, maluko. Ganun? Ay!
Dalawa?
Ba't hindi?
Uy, wala, hindi naman. Dapat dito malaglag sana, oh.
Uy. Ba't ayaw?
<laughs> Ayaw na.
Hindi, ang iba ng tatlong, ano eh, ang iba matagal eh. Nakatatlong ulit.
<laughs> Yan guys.
Ano ba yan?
Naglalaro tayo ngayon ng...
Ay,
Uy, muntog ka dyan.
sayang, ang 50.
So, isang sandok lang nangyayari.
Yan, damihan nyo.
Then, ayan, oh, kailangan madami kang mailagay. Yan, yan, yan. Okay, medyo marami na yan.
Dali, dali, dali. Wow!
Yan, paglaglag niya, so malalaglag dito.
Ay, wala pa, wala pa. Wala pang nalaglag.
Wala, wala nalalaglag pa. Nakakaapat na tayo, wala pang nalalaglag.
Ano ba yan? Sayang. Sayang.
Nakakaapat na sandok na kami, wala pang nalalaglag. Uy, isa lang nakuha.
Isa. Sayang.
Yan guys, tumigil na kami dito. Wala, talo eh. Pasakay na lang yung mga bata dito sa rides.
Ayaw?
Ayaw? Baka hindi yan gumagana.
Ha? Ah, sira?
Yung mga bata, nanonood lang yung tatay, <laughs> yung naglalaro. <laughs>
Sige, barilin mo ng barilin. Barilin mo ng barilin. Barilin mo kuya. Tapos lagi ka naka dyan sa paa. Barilin mo. Yan. Diyan ka lalabas. Pindutin mo yung paa, isa paa. Yun, barilin mo. <laughs> Barilin mo. Yun. Sige, sige, huwag ka matakot. Barilin mo. Hindi ka tatamaan yan.
Hindi, matangkad kasi. Ay, maano kasi mataas.
Sige kuya. Pagka pinindot mo yan sa paa, magpapakita ka. Mayroon kasing timer yan eh. Kailangan mabilis ka dyan.
Kuya, tayo natamaan, kuya.
Kuya, ibaba mo yung ano mo. Yun, tinamaan mo. Guys, laro tayo. Grabe, nakaka-enjoy ah. <laughs> Nakaka-enjoy oh. Ah.
Nauntog.
Eh, yari kayo sa akin. Oh, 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 di ba? Oh, kaka-enjoy. Guys, try natin tong bola. So, kuha ulit kami ng token para makapaglaro ng ano, bola. Nakakuha na kayo ng token. Ayan, bola. Ano?
Pinagkukuha na nila. <laughs>
Ayun akong token.
Ay, sira ata. Oh, sira. <laughs> Isa lang. Ano? Isa pa.
Ilang token ba?
Dalawa.
Dalawa, sige.
Dalawa lang pala yun.
Mamaya doon ako sa bola. May gumagamit pa mga kabaslag.
Uy. Kuya TJ. <laughs>
Dapat tinulungan mo ako, kuya. 1, 2, 3. Dali lang eh.
Kuya, tira kuya. Lakasan mo kuya. <laughs> Guys, panoorin niyo ako ha. O ilang shot.
Yan, yan, yan.
1, hindi.
Ilan?
48.
Eh, sa akin kaya?
<laughs> 9, 9, 9 kayo eh.
Kung alam ko lang ba yun.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Yan guys, pauwi na kami. Nakaka-enjoy ang punta namin dito sa Walter Mart, Antipolo. Yan, kung nagustuhan niyo yung aming video, paki-like naman, share at paki-comment na rin. At sa mga ngayon pa lang napadaan sa aking channel, Beke naman, paki-click na rin ang subscribe button at notification bell para maging updated pa kayo sa mga gagawin pa namin mga videos. Salamat po!